Ama na sexual na inabuso ang kanyang sariling anak ang himas rehas ngayon matapos arestuhin ng Argao P N P sa Barangay Hampang, Argao, Cebu.
Yan ay dahil sa pagsusumikap ng P N P na huliin ang mga taong may pananagutan sa batas upang pagbayaran ang kanilang krimen. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Grace Coligado.
Arestado ng kapulisan ng Argao ang isang ama sa pangabuso sa kanyang labing apat na taong gulang na anak sa Barangay Hampang, Argao, Cebu noong ikalabing lima ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major I V Martin Bartolome, Chief of Police ng Argao Municipal Police Station, ang suspect na ama ng biktima na si Romeo, apatnapu't siyam na taong gulang, residente ng nabanggit na lugar. Batay sa ulat ng pulisya, dalawang beses na sexual na inabuso ng suspect ang kanyang dalagitang anak sa loob mismo ng kanilang bahay. Pinagbantaan din nito ang biktima, ngunit hindi ito nagpatinag at kaagad na nagpasama sa kanyang lola upang maisuplong sa kapulisan ang naturang pang-aabuso. Kaagad na hinuli ng kapulisan ng Argao ang nasabing suspect at sa kustodiya na ito ngayon ng Argao M P S para sa dokumentasyon at tamang disposisyon na kung saan mahaharap ito sa kasong rape kaugnay sa R A seventy-six ten o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Sa panahon ngayon, it is very imperative that we prioritize self-care and remain vigilant, lalo na sa ngayon na mismong family members can perpetrate acts of sexual violence. It is crucial to stay alert and take steps to protect ourselves and our loved ones from such harm. And by breaking the silence, seeking help, and reporting incidents of assault or abuse, we do not only stand up para sa sarili natin, but also for those who have suffered in silence. Every victim has the right to seek justice and support in facing such trauma. The P N P stands ready to assist and support victims in their journey towards justice and healing. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Patunay lamang ng kapulisan at mga mamamayan ng Argao, Cebu ay magkatuwang sa paglaban sa anumang uri ng krimen upang magkaroon ng maunlad na bansa para sa sambayanang Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Central Visayas, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Grace Coligado, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.